Isnak ta kay wa ta kadag tubig. Hello mga kaswiti. Basig gimingaw mo puhag ani nga account ba? Ha, try nato na pong i-mix daan sa akong account no. Naraw. Naglahi naman gud kog account mga kaswiti mahitungod sa pagpuhag og putyukan kini oh. Basin ganahan mo ani, paki-support na lang pod. Paki-follow lang pod sa Honey ni Kasweety. Ug di anday ko sa adi ako sa area ni kuan Alan Oliver. Mega shout out ngadto kang Alan Oliver ug kang Tina. At taga Salvacion no. Doon na pod sila request oh kay magkarit ng gud pod sila siguro. Kay na naman gud po yung mga patay ang lubi dire. Nya mahal-mahal na pong lubi ba. So karitonon gyud ning area ha. So na may putyukan makabader ni sa siguro sa pagkarit daanis kakiliran ng mga lubi. So ay purag na yung nag-attempt ani mga kaswiti oh. Gisunugan. Kaso lang distansya siya gamay. Ang isa to po dito spikas. Wa gihapon sila ng hawa. Kini nga sunog purag puhag yun ni, pero wala man madayon or wala sila ng hawa. Wala na sentro. So karon puhag ta. Buskag na kaswiti. Hinahinay nagkabuskag. Nahinay na po sila kad-older sa ko ah. Aksyon naghawan mga kaswiti. Pero tapihing siyag dugsanan mga kaswiti. Na, pero may na lang naibulit gamay. Na heart. Ampoy kahoy iyang itusok. Ah, tapingig siyag dugsanan. Ah, bulit deres loyo kaswiti. Na kaswiti o bulit. Nas luyo bulit nga side. Di ara na bulit, di ara kay tagan sida sa tong pagpuhag. Binta ra kaswiti. Pero dili ta maka kuan lagi. Makabidyos paghiwa kay wala man tay kauban. Di ara mga kaswiti oh. Wee. Wala lang maabti ang mga bulak si durian kaswiti. Ato na nang gipuhag dayon, wala pa sila kabuklad kay ano man. Anon man gud ni dire kaswiti, kariton ba. So ato na nang gipugos og puhag siya kay basig mapuhag po ni sa uban nga kato bitang musunog mga kaswiti, sayang ba. So kita na lang ani ato orang ipalupad. Aratong namo kamatoy. Daghay empty mga kaswiti pero okay ra siya. At least dili kita ma-zero. Ang luyo nga side. Nagyapoy bulit no. May na lang. Tapihing diri nga side kaswiti oh.
Daw, ilaw daw ta. Oh, halos na empty mga kaswiti. Pait pait og lubos gamay. Empty na diha nga side. Ang kana rang bulit mo inay sulod ron pero bintara. Dili ta ma-zero. Isnak ta kay wata kadag tubig. Di ara mga kaswiti. Nasa bulit nga side kaswiti. May na lang. Di arang nakuhang dugos kaswiti oh. Ato arang ibuo pag hiwa. Gamay man pud siya nga dugsanan.